Nagkamali ng akala yung isang customer namin na taga Parañaque pa at pangalawang balik na nila dito sa Ongpin Binondo branch namin. Espesya, may binili daw sila sa Ongpin at binalikan nila yung egg fried rice with black pepper beef toppings namin. Dahil ito daw yung nagustuhan nila nung last time na pumunta sila sa amin. Then magte-take out din sana sila ng kare-kare. Kaso naubusan na kami ng beef at puro lechon na lang ang available. Dahil nung araw na yun, madami ding walk-in na umorder ng beef kare-kare party trays at bulk order ng beef kare-kare rice. So napagdesisyonan nila na pumunta sa aming first branch na located sa gilid ng Lucky Chinatown Mall. Dahil meron pang beef na available sa aming first branch. So magte-take out din pala sila ng mga fried rice toppings. Do nakakain naman na sila sa Tipinpin branch ng fried rice topping. Gusto din nila mag-take out nito. Kaso wala naman kaming available na fried rice sa aming first branch na located sa gilid ng Lucky Chinatown Mall. And ayun, buti nga daw at nakakain na daw sila doon. And in-explain ko din sa kanila kung bakit wala kaming fried rice na ino-offer sa aming first branch. At naintindihan naman nila ito. At para sa mga first time na nakakita ng video na to, mga fried rice toppings namin ay available lang sa Jean Fried Rice ex Chef Monklong na located sa five four seven Tipinpin, Binondo, Manila. O siya, kita-kits tayo dito. Bye!